Kasabay ng pagdiriwang ng ika-80 taong pagkakalaya mula sa karahasang nangyari noong ikalawang digmaang pandaigdig sa Poland, nag-alay ng bulaklak ang ilang mga nakaligtas bilang pag-alala at muling ipinaalala na hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang pandaranas ng diskriminasyon. Yan at iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa Global Headlines Report ni James Galange.
Balita mula sa Poland, nag-alay ng bulaklak ang mga nakaligtas noong panahon ng Nazi noong ikalawang digmaang pandaigdig. Yan ay kasabay ng pagdiriwang ng ikawalong taong anibersaryo ng Auschwitz Liberation matapos ang kagimbal-gimbal na pangyayari na umukit sa kasaysayan ng buong mundo. Ito kasi ang naging pinakamalaking extermination camp ng dating German Nazi kung saan mahigit 1 milyong Jews ang pinaslang sa lugar. Ayon kay Auschwitz Museum spokesman Paweł Sawiski, nakatuon anya ngayong taon ang marinig ang boses ng mga nakaligtas, lalo na sa muling pag-igting ng antisemitism o mga taong nandidiskrimina sa mga Hudyo. Taong 1940 nang gamitin bilang barracks ng Nazi ang Auschwitz at makalipas ang 5 taon ay tuluyan itong pinabagsak ng mga sundalo ng Soviet Union. Samantala, emosyonal naman ang ilang Gazan citizen matapos muling makabalik sa kanilang mga tahanan sa Northern Gaza na siyang pinaka naapektuhan ng giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Pinayagan na rin makauwi sa kanilang pamilya ang mga Palestinian hostage na hindi nakauwi matapos ang 15 buwang digmaan. Ayon sa mga residente, bagamat pansamantala lamang dahil sa ceasefire agreement, marami pa rin ang umaasa na maging simula na ito ng kapayapaang matagal na nilang inaasam. Para sa MBC TV Network News, ito si James Galange ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.